Yo, what's up mga kamanok? So ang video natin ngayon mga kamanok, isi-share natin sa inyo kung paano tayo mag-alaga ng mga bagong dating na sisiw. Po mga kamanok, bagong dating po na sisiw galing hatchery po mga kamanok. Kaya po yung ating mga sisiw mga kamanok, day old pa lamang po mga kamanok. So before natin pag-usapan mga kamanok kung ano yung mga ginagawa nating pamaraan sa ating manukan para ma-prevent natin ang stress sa ating mga sisiw mga kamanok, is i-share ko muna sa inyo mga kamanok yung tips. Tips ko po mga kamanok is dapat po wag nyo pong ibiyahe yung sisiw nyo ng mainit ng mga kamanok. Wag nyo pong gayahin yung ginawa namin na mainit po yung pagbiyahe namin ng sisiw mga kamanok. Dahil po ito ay galing hatchery ay hindi po or wala po tayong chance na makipag-deal sa ating agent na mas maganda ibiyahe ng umaga mga kamanok or di kaya araw mga kamanok o di kaya bandang hapon mga kamanok. So make sure kung kaya ninyong pakiusapan yung agent ninyo mga kamanok is ibiyahe nyo po ito na madaling araw para po malamig pa po ang panahon. And then kung hindi man madaling araw mga kamanok is ibiyahe nyo po ito ng bandang hapon mga kamanok. So paggabi na po mga kamanok para po hindi po masyadong ma-stress ang ating mga sisiw mga kamanok. So in our case mga kamanok, dahil po ito ay naibiyahe namin ng mainit na po or nasa mga 7 AM to 8 AM na po. So ibig sabihin po from hatchery papunta sa amin is sobrang init na po mga kamanok. So medyo doble po or di kaya triple po ang stress ng ating mga sisiw mga kamanok. So balik na po tayo sa main topic natin mga kamanok. Pagkadating po ng mga sisiw mga kamanok or bago dumating yung mga sisiw natin mga kamanok, i-make sure na natin mga kamanok na yung brooder po mga kamanok is naka-on na po yung heater mga kamanok para po pagdating ng mga sisiw mga kamanok is saktong-sakto or di kaya more or less sakto na po ang init ng ating brooder mga kamanok para po relax na po sila mga kamanok. Ma-shorten po yung time or yung span of time malamig po ang kanilang pakiramdam mga kamanok or hindi po sila komportable mga kamanok dahil nalalamigan po sila mga kamanok. Di kaya hindi po stable yung heat temperature nila mga kamanok or yung warm temperature nila mga kamanok. So pag na on na po yung heater natin at saka mainit na po yung ating brooder mga kamanok, pagkadating po ng ating mga sisiw mga kamanok is painumin po natin sila ng electrolytes mga kamanok. Ang electrolytes po mga kamanok is nagbibigay po ito ng energy ng ating mga sisiw mga kamanok para po gumana or maging maliksi sila sa pag-inom ng tubig at saka or di kaya pagkain ng ating mga feeds mga kamanok. So kailangan po na bigyan natin sila ng electrolytes. Mas maganda po yung electrolytes mga kamanok. Syempre pinakamagandang mode po ng pag-inom nila mga kamanok or pag-intake nila ng electrolytes mga kamanok is yung pag-inom mga kamanok. So mas maganda po yung electrolytes na water soluble po mga kamanok. So bumili lang po tayo ng any electrolytes na synthetic electrolytes po na powder At saka ihalo po natin sa ito sa tubig. At depende na po sa brand kung ano po yung dosage na ina-advise nila mga kamanok. So ihalo lang po natin sila sa tubig and then kailangan po yung tuka po ng sisiw mga kamanok is talagang ilublob natin sa tubig mga kamanok para makainom po sila or makasip po sila ng konting tubig mga kamanok, para in that case mga kamanok ma-intake na nila yung electrolytes at mabigyan na po silang energy para sa sunod nilang pag-inom mga kamanok or di kaya sa pagkain nila mga kamanok. So in our case mga kamanok, dahil hindi po tayo nakabili ng synthetic na electrolyte, yung binigay po natin sa kanila mga kamanok is natural lang po na electrolytes mga kamanok, which is juice po ng buko mga kamanok. Yes po, yung tubig po ng buko mga kamanok is the best po itong natural electrolyte para sa ating mga manok or para sa ating mga sisiw mga kamanok. Kaya ito po yung kinuha namin mga kamanok at saka ipinainom namin sa aming mga sisiw mga kamanok. So in that case mga kamanok, nakatipid pa kami mga kamanok and then ibigay po namin ang nararapat na ibigay sa mga bagong dating na sisiw mga kamanok. So yun lamang po mga kamanok, until sa sunod na video. At saka kung sa tingin niyo mga kamanok, medyo nakatulong itong video ko sa inyo, nakapagbigay po ito ng tips sa inyo mga kamanok, so paki-subscribe na lang and hit the notification bell para naman po updated kayo sa sunod natin na video. And then mag-comment down na rin po kayo sa baba mga kamanok kung ano po yung gusto niyo mga katanungan regarding po sa pag-aalaga ng mga sisiw mga kamanok. Disclaimer lang po mga kamanok, ito pong sinishare natin mga kamanok ay based lamang po sa ating mga experience mga kamanok at saka based lamang po sa ating observation at based lang din po sa pagtatanong natin sa ibang mga nag-aalaga ng mga manok mga kamanok. So happy farming po mga kamanok at hanggang sa sunod na video. Goodbye!